Mga senior citizens, viewers, followers. Ito po mga parol kong ginawa, yung maraming ano, mga nauna ko pang ginawa. Tsaka yung ibang nagawa kong parol. Marami pong pumunta rito, bumibili po. Kaya kanina po may pumunta na na po rito, tatlo kinuha. Pinabayaran po sa akin kapalit ay isda. <laughs> Eh, sabi ko wag na po, titinda na lang niya isda. Pinipilit, sabi ko wag na, kanila na lang. Ayan o, madami nagpupunta rito, ilang araw ng mga bata. Project ko para sa eskwelahan. Sabi ko sige, kum- kumuha na lang sila, wag lang yung malaki, sampul ko yun. Para maubos yun, kalat din lang, din, din lang dito yun. Hindi ko na masikaso eh. Kaya kung sino magpunta rito, binibigay ko na lang. Manghingi. Patoka ako ng manok. Galing ako sa kabila paglilinis kanina. Kanal. Ito na, pag-alis ko, nagsiga ako, ito sinisindihan ko. Hindi ko naman pakita at bawal yung ano, may apoy. Arson. <laughs> Pama. Buti may sigaan ako rito kasi bawal sa labas eh. Ginawa akong kalan, doon ako sisiga. Takbo ko yung mga damo, yung mga nabubulok. Mga plastic, sinisindihan ko na lang. Ayan, pinipili ko. Yung mga dahon mangga, doon ko tinatapos sa labas. Yung tapunan ko ron. Ito, dami kong pang paningas. Sindihan ko na nga po iba eh. Tapos nang gawin ko ito, magsusulat-sulat na ako. Kami nga po pala, meron na kaming abangan ninyong ano, gumagawa na kami ng pelikula, ng drama series. Ang pamagat po ay ano, title ay Mata Mo, Mata Ko, Kidney Mo, Kidney Ko. Matigas lang po ang loob ng hindi maiyak dun sa ginagawa, ginagawa kong pelikula. Sigurado po maiyak kayo. Ako po mismo ako gumagawa, pagka sinusulat ko po, naiyak na ako eh. Kapag simula na ako kami kahapon ng, ta- ng, ng taping. Sige po, salamat po. Abangan nyo po yun. Ano, hindi ko alam kung kailan po namin mapapalabas. Mag-shooting pa kami mga dalawang araw, tatlong araw. Salamat po.